Good morning. So update po tayo sa ating tanim na kalabasa mga idol. At inuulit ko at magandang araw po sa lahat, sa ating mga nanonood, sa ating mga uh, nagawang mga videos. So this is Kaparm Angelito Salondagit T V. And uh, nais ko pa ipaano sa inyo yung bago nating tanim na kalabasa. Nagsisimula pa lang sa pagpamulaklak mga idol. So, tingnan natin kung mayroon na bang mga bunga na bagong uh, nagsimula o papapalaki, no? Kasi po ay ang panahon po dito sa uh, sa ating lugar ay napaka malakas at masyadong mainit po yung panahon natin at hindi na po nagkakaroon ng ulan. So titingnan natin kung talaga bang sisibol ba ito at uh, lalaki bang mga bunga nito at magtagumpay ba ang pagbunga ng ating munting kalabasa. Pero bago yan, nais ko munang i-shoutout si uh, Albert Zamora T V. Salamat sa panonood sa ating mga videos nga na-upload. Salamat sa mga suporta nyo. At sa lahat na hindi ko po nami-mention, shoutout lahat, lahat sa inyo po ay magandang araw po sa inyo. At sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel. At huwag na natin patagalin, simulan na natin. Let's go! Ito na po mga idol. So ang ating kalbasa hindi pa masyadong mataba dito banda sa uh, dito na side kasi dati, no, sa nagawa ko na video, sinas sinabi ko noon na tinaniman ko ng kalbasa at ito po ay pangalawang tanim na ito. Kaya hindi po maganda ang uh, tubo dito kasi sinabayan ng masyadong mainit ang panahon. Pero yung uh, tanim natin na kalbasa ay ito po ay nagsimula ng magbulaklak mga idol. Yan. So hindi ko pa nga na ano na anong tawag nito sa uh, term sa Tagalog, hindi ko na hindi ko alam, pero sa Bisaya na term yung pag ano paglagay ng mga uh, uh, lalaki, no, dito sa kanyang bulaklak na babae, no. So hindi ko pa nagawa, pero uh, salamat naman sa Panginoon kasi kahit hindi ko nagawa mga idol ay mayroon ng uh, nagsimula na uh, tumubo na bunga. Ayan po mga idol. Ayan po mga idol, oh.
So ang kalbasa natin mga idol hindi masyadong mataba dito na side, pero doon makikita natin yan at punta natin yan mamaya, makikita natin kung uh, talagang mataba ba. I-compare natin dito. So doon uh, baguhan yan mga idol, at dito na side naman ay uh, pangalawang tanim na to mga idol ang dito na side. Kaya hindi masyadong malaki yung kalbasa natin, kunti lang ito, pero hindi naman to nakaabala sa atin mga idol kasi ang ginawa natin ay sideline na ito, no? Kumbaga extra income lang ito pag magkaroon ng uh, bintahan. So atin nang uh, dalawin ang ating tanim na kalbasa mga idol. So hindi ko pa napahakaan. Pahakaan kasi yung term nito mga idol, yung yung bulaklak, yung babae na bulaklak lalagyan natin ng lalaking bulaklak. So hindi ko pa nagawa kasi uh, sa sobrang dami ng ginagawa namin. Ito kasing kalbasa to, ano ko lang eh, minsan ko minsan lang ako nag uh, gumagala dito mga idol. Kasi yun nga, uh, pinuntahan ko ngayon kasi nakita ko dati na dumaan ako dito, may mga bulaklak na. So tiningnan ko ngayon kung talaga bang uh, sa success ang mga bulaklak nito kahit hindi po napahakaan. Yun po. Uh, ito medyo malaki na po ay yung bunga niya. Uh. So every weekend, no, sa bawat linggo, uh, bibisitahin natin to every uh, two days or every uh, three days. Ganun po ay para sa ganun ay makikita natin kung nagsucces yung mga bunga ng ating kalbasa. May, yun mga idol, oh. Yan. Pero mayroon din mga ano mga idol ay hindi nagsucces. So ganyan naman talaga, kahit gawin mo pa magpahaka ka nito ay talaga namang hindi lahat po na ginagawa na uh, napahaka natin ay magsasucces. Ganyan lang po. So nakikita ko mga idol ay mayroon na talagang mga bunga na uh, siguro hindi na talaga to maano, hindi to matuloy na talaga ata ang paglaki nito, katulad nito mga idol. So salamat talaga sa Panginoon kahit papaano, no, na hindi magandang panahon dito, masyadong mainit, pero kahit hindi masyadong mataba yung mga ano natin, yung mga tanim natin ng kalbasa mga idol, kapag ito ay uh, yung bunga hindi talaga sasabit, kumbaga yung bunga ay lalaki talaga, ay talagang magsasucces to at uh, um, biyaya talaga to na mag uh, dagdag sa ating pagkitaan. Ayun po mga idol. So dito na side, yung sinasabi ko, yun, oh, kikita natin yung mga kunti lang talaga, hindi po na lahat natatamaan ng ano, na ay, hindi, I mean hindi po lahat na lupa ay natatabunan ng dahon. Meaning to say na hindi po mataba yung kalbasa natin dyan kasi paulit na yan dyan.
So dito tayo sa kabila na side. So pangalawa tong tanim ko ng kalabasa mga idol. So uh, binibidyo ko lang at ina-upload ko sa aking uh, sa aking channel para para po sa to inspired, no, sa mga farmers, no. Kahit uh, mayroon tayong busy tayo sa mga trabaho natin, ay mayroon din tayong extra income. Kasi pagbubunga ito, no, minsan may presyong kalabasa dito umaabot ng thirty, uh, twenty-five, no? Kahit twenty, no, hindi na tayo malugi kasi kalabasa mga idol ay hindi po siya masyadong maalagaan, hindi katulad ng mga ibang uh, gulay na masyado pong maalagaan, halos araw-araw ka na dyan ka. Pero ang kalabasa ay kapag nakabunga na ito mga idol ay talagang aantayin mo na lang kung kailan at uh, kailan lalaki at pwede nang pitasin. Ganyan po mga idol. So dito na side yun mga idol, yun oh. So kitang kita natin na napaka lago yung ating kalabasa dito kasi ang lupa dito mga idol ay mataba at uh, pangalawang uh, uh, dahilan ay yung lupa dito ay uh, baguhan talaga na tinaniman natin kalbasa. So oh, hindi natin makikita yung lupa sapagkat yung yung mga dahon niya mga idol ay napaka ano, lago. Ayan. So yung ano ng ano kalbasa ko, nakalimutan ko, hindi ko po na mention sa inyo. Pero bag uh, ito po ay hindi ko po natanim dati, ay iba to sa dating tinanim ko. So sabihin ko lang sa inyo kapag sa next video natin na pag makagawa tayo na ulit, kasi i-check ko muna kung anong pangalan nito sa variety nito mga idol. Yung mga dahon mga idol, oh, napaka ano talaga, lago talaga kasi sobrang taba ditong lupa mga idol. Yun oh. Yan. So dito tayo dadaan, papunta tayo dun sa uh, taas at iikot tayo mga idol para makita natin sa kabilang side. Ito nga eh, may mga damo na yun. Pero siguro hindi ko na po aalisin yung mga damo na yan kasi ay matatabunan naman yan sa kalbasa eh. Kasi yung kalbasa natin medyo malago na po yung pagtubo niya. So dito tayo, proceed tayo dito mga idol para makita natin yung may mga bunga pa ba dito.
So mayroon talaga oh. Kaya lang mga idol ay napakadamo na talaga dito. Hindi ko po naagapan eh. Sining kasi nga ay dami ng trabaho namin. So i-remove natin to, ito. Kasi pag tumubo yan, kailangan pag magtanim kayo ng kalbasa mga idol ay ang kalbasa nyo ay uh, iwasan po ang mga kahoy sa paligid. Yo, lalo na sa gitna mga idol. Uh, kailangan uh, alisin natin yung mga kahoy sa gitna kasi pag uh, tanim natin na kalbasa, pag may kahoy sa gitna ay hindi po uh, lalago yung mga pagtubo niya. Kailangan wala pong mga kahoy. Kaya pinutol natin itong mga kahoy na to. Ayan. O, napakalago dito ang kalbasa natin mga idol. Kasi nap napakataba nga ang, ang lupa dito. Kaya nga eh, eh tinaniman ko ng kalbasa. Nikapan ko talaga na uh, linisan. Kasi plano ko talaga ay taniman ko ng kalbasa. Ngayon nataniman na talaga. So makikita natin very successful po ang pagtubo ng ating uh, tanim. Ito may mga bunga idol sa ilalim. Yan o. Pero hindi lahat pong mga bunga ay magsasucess. Natural lang po yon. Eh, natural lang po yon uh, sa buhay ng mga pananim. Yan po mga idol. Oh. Mayroon po ay didilaw. Kapag didilaw na po, sure ball po na uh, hindi po yon tutuloy. Yan. Um, naalala ko pala yung ano ko mga idol. Kung hindi ako nagkakamali, yung variety na gamit ko dito, golden, no? Golden to, golden. Golden nga kalbasa yung natanim ko dito mga idol. Napakataba mga idol, yan oh. Taba talaga. Yan. Pupunta yan dito sa ano, yung yung mga ang haba ng mga dahon ng anong tawag dito? Paklang kasi ito sa Bisaya eh. Eh hindi tayo masyadong ano pamilyar sa Tagalog mga idol. Masyadong haba mga idol oh. Sa sobrang taba. Yan, mga dalawang ano pa siya. Pag maano, napakahaba talaga. Uh, ganyan talaga pag uh, mataba yung ano natin, yung kalabasa natin. Yon. Napakalaki-laki ng mga ano, mga dahon niya. So hanggang dito lang yung mga idol, yung kalabasa ko.
Hindi naman tayo talaga nakatuon ng pansin dito sa ating kalabasa eh. Kaya uh, mayroon pa sana akong dyan, oh, malinisan yan dyan. Kaya uh, hindi ako nagkaroon ng panahon kasi ubos ang panahon namin sa mga tanim namin doon sa ano, sa patag. Hmm. Ayan po mga idol, napakalago yung kalabasa natin. Yan oh. Yan, kung isa ka sa mga willing po na uh, magtatanim, kung isa ka nanonood sa ating mga na-upload na videos dito sa ating channel, ay isa sa mga payo po na gagawin natin, na payo po na sinasabi ko sa inyo na while nagtatrabaho tayo sa ating main sources, uh, kung mayroon tayong mga lupa na masyadong mataba, sayang naman pag pinabayaan natin mga idol, kung isa ka sa mga farming. And then kung nagustuhan mo ang mga video na ito, kung hindi ka pa nakasubscribe mga idol, uh, huwag kalimutan mag-subscribe para po na uh, updated po kayo sa kung mayroon tayong i-upload na mga video na patungkol po sa mga farming, uh, pagtatanim. Yun po mga idol. At huwag kalimutan, kung maaari po mga idol ay share natin ang, ang, ang video na ito para po sa iba na mga nais po uh, matuto about sa pagtatanim. So sometimes ay nagtuturo tayo kung ano yung mga procedure, and then para po na maihingkayat po kayo na magtanim, para po uh, tayo ay hindi po uh, number one, uh, mayroon tayong uh, magulay, mayroon tayong makain, mayroon tayong source of income. Yun po mga idol. At magandang araw ulit sa inyo lahat. At shout out lahat sa mga mga ano natin, mga solid supporters sa ating uh, YouTube channel. Um, God bless po sa inyong lahat. At ako'y magpapaalam na. Thank you po.